In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, si Jesus kasama ang kanyang mga alagad na ay nagtungo sa mga nayon ng Cesarea, sakop ni Filipo. Samantalang sila'y naglalakbay, tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ako ayon sa mga tao?" Sumagot sila, "Ang sabi ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang isa kayo sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako?" Tanong niya. "Kayo ang Kristo," tugon ni Pedro. "Huwag ninyong sasabihin kanino man kung sino ako." Mahigpit na utos niya sa kanila. Mula noon, ipinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad na ang anak ng tao'y dapat magpata ng maraming hirap. Siya'y itatakwil ng matatanda ng bayan, ng mga punong saserdote at ng mga eskriba at ipapapatay. Ngunit sa ikatlong araw, muli siyang mabubuhay. Maliwanag na sinabi niya ito sa kanila. Kaya't niaya siya ni Pedro sa isang tabi at sinimulang pagsabihan. Ngunit humarap si Jesus sa kanyang mga alagad at pinagwikaan si Pedro. "Lumayo ka, Satanas! Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos, kundi sa tao." Pinalapit ni Jesus ang mga tao, pati ang kanyang mga alagad, at sinabi, "Kung ibig nino mang sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili. Pasanin ang kanyang cross at sumunod sa akin. Ang naghahangad ng maligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawala nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa mabuting balita ay siyang magkakamit niyon." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ.
Pagnilayan natin sa unang pagbasa sa Isaias at sa ikalawang pagbasa sa Santiago, sa apostolikong tradisyon, Holy Scriptura at Magisterium bilang Romano Katoliko. Sa Ebanghelyo mula kay San Marcos, ipinapakita ang isang mahalagang punto sa buhay ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Ang pagkakilala sa tunay na kalikasan ni Kristo at ang pag-unawa sa kanyang misyon nang tanungin ni Jesus ang kanyang mga alagad kung sino siya ayon sa mga tao. Iba't ibang sagot ang ibinigay. Si Juan Bautista, si Elias, o sa mga isa sa mga propeta. Ngunit nang tanungin nila sila ng tuwiran, sumagot si Pedro, "Kayo ang Kristo." Subalit kaagad na sinabi ni Jesus na huwag sabihin kanino man kung sino siya, at ipinahayag ang kanyang pagdurusa, pagkamatay at muling pagkabuhay. Dito, makita natin na ang pagkaunawa sa pagiging Kristo ni Jesus ay hindi nakatali sa tagumpay sa mundong ito, kundi sa isang landas ng paghihirap at pagsasakripisyo. Sinusundan ito ng isang mahalagang hamon sa lahat ng kanyang mga tagasunod. Kung ibig ninuman na sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili. Pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang mensaheng ito ay nagpapahayag ng isang radikal na pagtatalaga ng sarili sa kalooban ng Diyos. Isang pananaw na taliwas sa makamundong pag-iisip. Sa unang pagbasa sa Isaias, binibigyan diin ang pagsunod sa Diyos sa gitna ng pagdurusa at pag-uusig. Ang lingkod na tinutukoy rito ay nanatiling matapat sa Diyos kahit sa harap ng mga insulto at pang-aabuso dahil sa tiwala niya sa tulong at kaluwalhatian ng Diyos. Ito'y nagpapahiwatig na ang tunay na kaluwalhatian ay makakamtan sa pagtitiis at pagiging tapat sa Diyos. Sa ikalawang pagbasa mula sa sulat ni Santiago ay nag-uugnay sa pananampalataya at gawa. Binibigyan diin ni Santiago na ang pananampalatayang walang gawa ay patay.
Bilang mga Kristiyano, ang ating pananampalataya kay Kristo ay hindi lamang dapat ipakita sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng mga gawaing may katarungan at pagmamalasakit sa kapwa. Bilang isang Romano Katoliko, sa ilalim ng apostolikong tradisyon, Holy Scriptura at Magisterium, ang mga pagbasa ngayon ay nagpapaalala sa atin na ang pananampalataya kay Kristo ay nangangailangan ng sakripisyo, pagtitiis, at aktibong pagsasabuhay ng ating mga paniniwala. Ang tunay na pagsunod kay Kristo ay hindi natatapos sa salita, kundi lumalago sa gawain at pagsasakripisyo alang-alang sa Kanya at sa Kanyang Ebanghelyo. Ang pananampalatayang binubuhay ng gawa ay siyang daan sa ating pagkakamit ng kaligtasan at pakikipag-isa sa Diyos. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!